Presenting Philippine Loop Adventure Trip, the best of the Philippines.
Don't be shy, baby.
Okay, naka-video ka, JT.
I don't bite.
<laughs> Ang Enchanted River ay isang protected area upang mapanatili ang kagandahan at kalinisan nito.
Most of the time. I'll be the one to light your
Mahigpit na pinatutupad ang mga patakaran sa pagbisita dito upang maiwasan ang polusyon at masigurong mapapangalagaan ang natural na yaman nito.
come and get me.
Ayon sa mga lokal, hindi pa natutukoy kung gaano kalalim ang Enchanted River. Maraming mga maninisid ang nagtangkang sukatin ito, ngunit hindi pa rin nila matumbok ang pinakadulo. Ang ilog ay kilala sa kanyang malaasul na tubig na napakalinaw, halos parang kristal. Ang kulay asul ay nagmumula sa malalim na bahagi ng ilog na tila isang walang hanggang butas.
Tonight, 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 tonight.
Woo! Adventure ba to?
Sparks fly tonight, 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 tonight. Sparks fly. Ain't no dimming our shine as long as it's you by my side. And I ain't never leaving your side, baby. So let's give into the rhythm. Let's fall in love tonight. Fall in love tonight.
Ah, bro. Kanan, kanan, kanan.
In our hearts burning with desire. I knew you were the one for me as soon as we locked eyes. I only got eyes for you, baby. Sparks, sparks, flying from our hearts tonight. Sparks, sparks, I give you everything you want tonight. Tonight, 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 sparks fly tonight, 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 sparks fly.
Kaya, Tinuy-an Falls. Tinuy-an Falls. Ito ba? Sama na kayo, CJ. So guys, nandito na kami ngayon sa Tinuy-an Falls. Ayan, here. Ito po yung arc. At kararating lang po namin dito. Ni paring JP, ayan, nagpa-picture-picture na. So, picture muna kami. Ayan guys, nandito na tayo sa Tinuy-an Falls. And ito, up ahead.
Don't be shy, baby.
Magta-try ulit kami ni JT. Paliparin ang kanyang drone.
Most of the time.
Sama si...
I'll be the one to light your fire if you want.
Anong pangalan niyo, sir? Rian. Si Rian.
Get me, babe.
Just call me. Just call me Rian.
The one to take you higher if you let me, babe.
Renz. Renz na lang daw. Dito na kami sa Tinuy-an Falls. Boom!
Hey, sparks,
Siyempre may mga tour guide. At this is it, pansit. Ito yung mga flags. Siguro may pumupunta dito. Isa sa mga tourist spot. Talaga namang ka-attract-attract. At syempre merong police station. Yes, dun. For safety at merong mga life vest. Yan ang Tinuy. Ang Tinuy-an Falls ay kilala bilang Little Niagara Falls of the Philippines dahil sa malapad at napakagandang talon nito na umaabot sa 95 metro ang lapad at 55 metro ang taas. Matatagpuan ito sa Bislig City, Surigao del Sur sa rehiyon ng Caraga sa Mindanao.
Sagot sa lahat ng tanong mo. Sana
Ang tubig na dumadaloy sa Tinuy-an Falls ay napakalinis at malamig. Galing ito sa mabundok na bahagi ng kagubatan na pinalilibutan ng iba't ibang uri ng mga halaman at puno.
Mars, ayoko
Guys, akala nyo yun lang yung falls na nakita nyo kanina. Dito banda. Meron pang isang falls na mataas nandun sa dulo. Tara, puntahan natin. Ayun ang falls. Napakaganda. Bongga. Pero dito tayo dadaan. Eh, makikita nyo talaga. Pwede dito magpicture, oh. May upuan. Eh, madudulas pa ako. Ang pangalan na Tinuy-an ay hango sa salitang Bisaya na tinuyuan na nangangahulugang intentional o sadyang ginawa. Ang Tinuy-an Falls ay isang sikat na destinasyon ng mga turista. Hindi lamang para sa mga lokal na mamamayan, kundi pati na rin sa mga dayuhan dahil sa likas nitong kagandahan at mala-postcard na tanawin. So guys, nandito na nga tayo sa I Love Tinuy-an Falls. Ayun yung nasa likod ko, yung falls. So, yan. Makikita nyo dito, napakaganda ng venue. At syempre, ito ay isa na naman project ng tourism dito po sa Mindanao. So bro, ano masasabi mo dito?
Ganda.
Ganda, ganda.
Ah.
Brother JP.
Bakit? Typical lang kasi araw-araw ako nandito. Charot lang. Napakaganda. Para kang, ano, alam mo yun?
Niagara Falls.
Grabe talaga.
Parang sa abo.
Ano ng hangin niya na may kasamang mga vapors.
<laughs> Vapors.
Ano, abot dito. Nakaka-presko yung feeling mo talaga. Anytime may ihi ka talaga. Lamig eh.
<laughs>
Tangina, naiwan pa natin sa motor ko yung ano ko sa mangyayari.
1, 2, 3.
Ayon sa mga kwento, ito ay tumutukoy sa isang lumang alamat kung saan ang mga ninuno ng lugar ay sadyang nagtayo ng isang malakas na dam sa itaas ng talon upang mapanatili ang tubig. May mga programa ang lokal na pamahalaan at iba't ibang organisasyon upang mapanatili at maprotektahan ang kalikasan sa paligid ng Tinuy-an Falls, kabilang na ang mga proyektong pang-reforestation at paglilinis ng lugar.
Maganda pala ito eh. Okay ah. One. Naka-record na to? Eh, ito naka-record na to? Okay, 1, 2, 3, go. Di tayan. Maniwala ka sa akin.
Dito tayo sa malapit sa Tinuy-an Falls at merong parang balsa rito. Sabi ni Manong, libre pag picture lang. Pero pag gusto mong itawid doon sa gitna, katulad ng ginagawa nila doon, 300 pesos po yun. So let's go! Oh, maglalakad na ako. Mauna ako. Yan. Nga lang, may lumot. Uy. <laughs> Woo! Na-video ba ako doon? <laughs>
Video ka dun.
Okay. So medyo malumot. Nadulas nga ako eh. Ganun talaga. Ayan, pwede kayo mag-solo picture, photo or video dito malapit sa Tinuy-an Falls. So meron din mga foreigners dito na nagpapa-pictures. Ayan, walang bayad. Pero kapag ka gusto mo gamitin tong ano na to, floating bamboo, merong mag ano doon, magme-mensahero, pupunta doon sa gitna na 300 pesos lang po 'yun. Eh, ayan, may nag-swimming din dyan. May life vest din po. Yan. Ayun, no? Napakaganda.
Don't be shy, baby.
Bato dito.
I don't bite.
Hihi.
Ay, tangina, maganda yung tatlo, pre.
Most of the time.
Isa, isa, isa.
I'll be the one to light your fire if you want me, babe. Come and get me, baby. I'll be the one to take you higher if you let me, babe. Come and get it, babe. Sparks, sparks, flying from our hearts tonight.
Turn left.